Hi guys! It's a very very busy Monday today at pag Monday, ito talaga yung routine namin. Maglaba, mag-general cleaning sa palibot at syempre mag-drain ng pool because pag Friday, Saturday, Sunday, busy at fully booked ang aming A-house. So marami naka-occupy dyan. So kailangan, so 2 araw na puno yung ating mga cottage or A-house. So marami ang bedsheet na labahan. Kagaya niyan, tingnan nyo naman. So yan ang routine namin. So nagdi-draining kami ng pool pag Monday kasi nga madumi na siya pag Friday, Saturday, Sunday for the weekend. So tingnan niyo itong mga gawain naman dito, guys. Yung iba ay tulog pa, yung iba ay kakagising lang, yung iba ay nagkakape pa. Kami ay ito, nagpapalamig pa lang ako ng tubig. Si Paloma ay maagang naglulo. Bating ay tulog pa. Nagumimik sila. So mamaya naman kami ay magtulong sa kanilang pagsasampay at pagbabanlaw. Malinis na yung dito banda, malakas ang ulan, nagbaha na naman. Morning! So sila nag-tent doon, maraming tent doon, nag-customer. Nagkape sila. So dito naman ako naglinis. Ayan, kunwari may ginawa ako. Pero dito talaga ako naglinis kanina. Ako nag-arrange yung mga tsinelas na yan. Itatapon ko na yan kasi wala na gumagamit. So, here naman tayo sa ano. So, nandyan pa yung labahan namin kasi nga hindi pa umiinit. Ayan, malinis ng kapaligiran. Chan chararan. Yung mga guests na nag-order na ng kape, dito naman tayo, banda. So, hindi pa tanggal yung ibang mga benches sa loob kasi may mga natutulog pa sa ibang A-house. Ay, yung iba open na, ibig sabihin wala nang tao dyan, umalis na. So, tanggalin na lang. Gumagapang-gapang na yung aming mga ano, oh, millionaire's vine. Ayan, maganda na yung tingnan pag nag-drop na yung ano nila. Ganito oh. Ayan, pag nag-drop na yung mga ganito dyan sa taas, maganda na yung tingnan. So kahapon nagpadamo na rin ako ng mga sa mga pinsan ko, tinanggalan nila ng damo yung ating palibot. Ang natira na lang is yung mga tunay na tinanim namin mga bulaklak. Hey, Kelvin, gikan. Dito na banda na area si Pudoy na. Ba't nakabag ka pa? Nakabag pa po siya, guys. Galing sa eskwelahan. Dito na lang kayo magtambay. Lolo, Lili, Alala. Kelvin. Dito siya naglalaro. Oh.
Maong bag. Yung dala, mga sanina. Oh, dito sa butang. Nadala yung kanyang gamit, guys. Birthday pala ni Mama Mary. Diyan. Sumahaba-haba ang kanilang linisan dito dahil maulan. Ayan. Pag kumuha ka ng buko, nandito lang. Papaya. Ayan, natulog sa bilyaran. Ayun yung mga nag-tent doon, oh, sa A-house. Nag-drain na kami ng malala. So it's draining time. Mga kulit, mga lolo. Ito naman tayo. Tagal naman mamunga ng dragon fruit. So ito si Mama Mary. Happy birthday! Hindi pa tapos sila dito maglinis. Ito, pinatanim ko kahapon yung isa kasi na-deads yung isa eh. Galing to kina Jigjag. So yung iba, ako nagtanim niyan, apat. Ay, anim. Ah, maligo to today. So ito yung routine namin. Every morning naglilinis kami. Kaso kahapon di sila nagwalis kasi nga nagsabong sila. So pamahiin, bawal daw mag walis pag magsabong. Ang ending, tabla, tabla. Ay, may mga nagtulog. Oh. Ayun yung mga nag-A-house doon. Oh. Ay, mga nag-tent sa maulan. Tagal tumubo ng mga ano, ilan, sanga-sanga na pala sila. Good morning. Duko kay lawas mo, sir eh. Ah, sa DTL ka di ay? Wala ka itong nagtami. Ana.
Kami ang nag ano Sa imo.
Ah, okay. Kaya pala. Wala nilip-silip si Kano dito.
Wala, wala.
Che! <laughs> Charot lang. Jowa. Lang haba ng ano. Orchids. So, pumunta kayo dito, guys, wala pong pool at hindi rin mailiguan ng ilog kasi nga kulay yellow. So, pasyal-pasyal pwede. Ang tagal talagang gumapang nito mga to, pero nandito na siya sa taas. Yan. Diyan, diyan, diyan. Kain na, guys. Laba muna sila. Ang ganda ng hair ni Britney. Pero nawala na ang blue. Kapag ligo mo sa pool, nawala na.
Gawin man to.
Pink na po siya. Light pink. Ay, chikinini ang bayot. May tinatakpan ang sinupsupan. Oh. Oh, ano yan? Kagat, kagat lang. Kagat, oh, kagat lang daw. Oh, yan yung gisipa kay kinagat daw siya. Chada. Chada kag advocacy. Breakfast muna. Ah!
Ayan man, nakaabang ang aking mga pussycat. Mimi, good morning.
Breakfast muna.
Good morning. Kelvin.
Kumanda.
Si Kelvin ay nagka ano sa ulo niya pero nawala na. Ay, sa abaw mo ko nagpaglaro. Buang mo ni siya eh. <laughs> Yan, pinaka-sweet ko na baby. Ah, wala naman. Di naman nagpaglaro eh. Nahawakan lang kita eh. Hi, Maya. Ito naman si Ginger. Ay, pansin. Breakfast muna kami. Thank you, Nina, sa bugas. Kakay! Si Kakay ang pinakamahabang buhok na pinakamadumi. Hindi po siya madumi, guys, ha. Ganyan talaga color niya. Brown na may pagka-black yung dulo. Tapos yung buhok niya ay hindi sunsun ka ng... Basta, ganyan na talaga siya. Dalawa sila ni Kokoy. At ito pala, nilinisan ko na pala kahapon dito. Marami kami manok ganyan, guys. Hindi sa amin yan, guys. Pero maraming ganyan dito. Ayan o, lalay color. Tapos, naglinis ako dito. Tinan nyo, oh. Tinanggal ko yung mga bato na nakabaon dyan. Yan, tinanggalan ko na lahat dyan. Kasi paparamihin ko na yung bulaklak dyan. So, lahat ng mga bato na puti dito ko nilagay. Mga tumalsik-talsik pala. Ito pala yung buto ng langka na kinain namin, guys. Maganda to na langka kasi ano, ang sarap ng ano niya, bunga. Ang linis-linis ng kapaligiran, guys. Napaka-satisfy tingnan pag lalo na pag marami kami nagtulong-tulong. Our breakfast is ayan, me, warm water muna. Tapos red rice, kunwari.
Ano yung sinasabi ko kanina sa live ko, di ba yun? Bongga kapag na-try.
Ayan. Frozen foods kami pag morning.
Hi po, Ma'am Hope Hope. Good morning.
Pag lunch, junk food kami.
Bangko ang hindi ako mahappy.
Paluma, hindi ka na pumapasok sa trabaho.
Wala, may pasok ngayon.
Ano dahil?
Bukas.
Bukas. Pahinumdum. Daming kanin namin, guys.
Ang ginit ang bahaw.
Ay, inom pala ako ng omeprazole, guys, para sa aking acid. Ba't nawala yung gamot ko dito? Oh, na ito yung gamot ko araw-araw. Ano ito? 30 minutes before breakfast, kailangan ko inumin to. Ang omeprazole po, pag inatake ka ng acid, ito po ang nagkukontrol doon sa paglabas ng mga acid or sa stomach ninyo na maganon yung acid. So, i-heal niya para hindi ka atakihin ng acid. Hindi ko alam tama ba. Anong i-stop niya? I-stop niya yung... Basta, yan yun.
Kaya pa kayo, huwag mga palainom kayo kagaya ng iba dyan. Omeprazole. Kagaya ng iba dyan, dapat ito yung mga inaatake ng acid, oh. Yung walay absent.
Uy, kunti-kunti lang naman.
Pero absent. Pero ay absent. Kano, ka na, ano, one week na siya, 2 weeks consecutive na siya, guys.
Tawa ko ka nag-inom kagabi.
Everyday man.
Ano wala itong Red Horse dira naman ito duha.
Di ka pag-abot na ako Oh, nakita na po siya. Imno na po ni mo ron.
Iba na ah.
Grabe na pa eh. Away na sila sa Red Horse, guys. Si Amanda. Si Amanda na. Nagulat si Amanda. So, nakadungog ka ha. Ilad rami ninyo. Nimo. Kain na, guys.
Kain po, guys.
Perfect. Sana minute na.